Good morning, mga kakuya. So dito tayo sa drum na ng ano, no, saging. So atin lang silipin kung talagang tigulang na yung ano, saging ng ni tatay. Sa langka kasi guys, atin itong minomonitor kasi may kumukuha yan. Bunga na siya guys. So doon tayo sa ano, si doon yung ano, nung nakaraan dito ako nakakuha ng saging guys. So doon yung kukunin natin yung kung matanda na siya guys, na saging, gulang na. So yung nakaraan guys, yung dalawang tuta doon sa unahan, hinahanap ko kasi nung nadaanan ko nung isang araw yung tuta, talagang parang iniwan na lang yung mga tuta doon. So parang may narinig ako dito na tumatahol, dalawang tuta. So doon tayo mag-ano kung pwede na sa kuhanin yung saging tol. May naano ko dito, may narinig ako na tuta. Saan kaya yun? Tuy! Dito tol na lugar tol. Yung una pa lang ako dito nag-explore tol. Talagang creepy to dito lugar. Ay, tuy! Saan na kaya? Tuta yung natahol ah. So doon tayo magkuha lang ng tol. Dito tol, mga kaigan, dati talagang grabing damo yan dito. Grabing damo. So ayun. Ayun, guys oh. <laughs> Ayun guys oh. Kita ba? <laughs> Ayun na. Ayun na, kaawa tuloy yung tuta oh. Hello. Hello. Kasama mo. Ang kasama mo. Kita natin guys. <laughs> Halika dito, halika. Gala-gala lang dito siya tol. Mga kuya. Tinapon siguro to. Halika. Kumain na kayo? Kumain ka na? Saan kasama mo?
Halika. Halika, halika dito. Hali. Saan kasama mo? Kumain ka na? Lang, ay, kawawa yung tao. Kawawa, tol. Ang kasama nito? Ayun yung isa. Ayun. Ayun yung isa, tol, oh. Chuy! Nakalublob siya, tol. Kita ba? Ayun, oh. Kita ba? Ayun, oh, tol, oh. Yung nakalublob, oh. Ay, kawawa ng tao itong mga aso. Halika dito, halika. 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 Dala ko pagkain dito. Dala ko pagkain. Gusto yung pagkain? Halika. Sige, gusto yung pagkain? Dala ko pagkain dito, ha? Gusto ko siya kunin, tol, kasi takot. Alagaan ba ampon? Nga lang, kawawa, dami kasi mga ano, tol. Parang may sakit sa ano, tol. Ang dami mga kuto. Nialamok na ako dito. Halika dito. Tara. Mamaya, magdadala akong pagkain, ha. Dala ko pagkain, ha. Mamaya, dala ko pagkain. Saan yung isa? Chuy! Yung isa nakatago, tol, oh. <laughs> Yung isa, kalublob to. Kalublob to. Mamaya, ha, padala ko pagkain. Kawawa yung tao. Tinapon lang siguro to dito, tol. Sa ito, makuha ng ano to. Kuha ng mga animal, ano, tol, para sagipin. Kawawa naman to na ano ba? Tinapon to. Tinapon yung tuta dito, tol. Halika dito. Mamaya, tol, balikan natin, tol. Dala natin pagkain. Dala natin pagkain to. Kawawa naman yung mga tuta. Gusto ko nga kunin, tol, eh. Di ba kulungan? Yung mga saging. Yung kain natin saging, tol.
Dati dito yung nakaantol, yung aso. Diyan. Tuta niyan. Diyan sila naka ano. Higa, ay makinis yan, oh. Siguro lang kay kain. Galing siguro dito yan, tol. Yung mga tuta na yun. Awa na yun, mga tuta na yun. Kulang na, tol. Huh? Kulang na ba? Huh? Oh, ano ba yan? Yung isa, oh. Mga alanganin. Ito yung isa. Malaki na bulig, guys. Ito pa isa. Ito pa isa. Alanganin pa to. Alanganin. Kasi ang ano nila dito, tol, hindi niluluto ng hilaw, kundi pahinugin mo muna. Eh, may nangagat sa ano ko ah. Yung sagi ko. Alanganin pa. Balikan natin yung tuta, tol. Dala ko ng pagkain. Kawawa naman kasi, tol. Kawawa tuta. Balikan natin to. Oh, tuta. Saan yung tuta? Ito, oh, tol, oh. Ayan sa tol, oh. Tuy! Ayan, oh. Kawawa. Tinapon lang to, tol. Baka tinapon to.
Dala ko pagkain dito mamaya ha. Halika, halika. Mamaya dala ko pagkain dito ha. Ilap sila tol, ilap yung isa. Dala ko pagkain dito mamaya. Halika. Kawawa ito. Yung isa. Gusto ko pa kuha yan tol. Paalam ko muna kay tatay tapos ano natin, ampunin natin. Ampunin natin tapos gawa natin ng bahay. Marami namang kawayan. Gawa natin ng bahay ko. Para sa kanila. Yun lang guys. Babalikan natin. Dala tayo ng pagkain. Tanong sa tatay para ampunin natin yung tuta. Kawawa. Yung puno, kawawa. Tinapon sila guys. So ampunin natin yan. Yun lang guys, maraming maraming salamat at walang sawa sa panonood at nagpapasalamat po ako sa mga viewers natin, followers yan. So guys, please support na lang po sa ating YouTube channel, Kuya Sam SG Ghost Hunter. Nagpapasalamat po ako na napakarami na umabot po ng 50 na subscribers yan. Nagpapasalamat po ako na umabot po ng ganun. Unti-unti lang po guys. Aangat po tayo, hanap tayo ng mga content na kailangan natin mai-upload. Kung ano yung ikakasaya nyo na content, kung anong content. Magsabi lang kayo sa akin guys na kung ano yung content na gusto nyo sa akin, subukan natin. Yun lang guys. Bye.